Pataba, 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 pababa. Okay.
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang di umano'y pamamahiya ni Joey De Leon kay Miles Ocampo sa kanilang noontime show na Eat Bulaga. Naganap ang di umano'y pamamahiya ni Joey De Leon kay Miles Ocampo sa episode ng kanilang noontime show na Eat Bulaga kahapon. Viral ang nasabing video kung saan nagdiwang ng kaarawan si Miles Ocampo sa Eat Bulaga. Masayang binati ng mga Eat Bulaga Dabarkads si Miles Ocampo ng happy birthday, kabilang sina Maine Mendoza na bumati ng happy birthday kay Miles Ocampo.
Happy birthday, Dabarkads Smile! Thank you po!
Binati rin ni Tito Sen si Miles. Sabi pa nga ni Tito Sen, wala na akong masasabi kundi pataas. Pataas na raw ang edad ngayon ni Miles Ocampo.
Eto, birthday mo. Wala akong masasabi kundi pataas!
Speech muna.
Pataas! Pababa!
Pataas yung edad eh, pataas yung edad. <laughs>
Ngunit ang ikinagalit ng mga netizens ang di umano'y pamamahiya ni Joey De Leon sa katawan ni Miles Ocampo. Maririnig kasi sa video na nagsalita itong si Joey De Leon at sinabing pataba. Na ayon nga sa mga nakapanood, ang tinutukoy raw ni Joey De Leon ay ang katawan ni Miles Ocampo na pataba na raw ng pataba ngayon.
Pataba, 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 pababa. Okay.
Binati rin ni Vic Sotto si Miles Ocampo at pinag-blow pa nga niya ito ng candle ng cake.
Okay.
Pag birthday, syempre, hindi mawawala ang cake.
Uy, bossing!
Ayan.
Cakes. Ayun, oh.
Yun, oh.
Isang katerba, ha?
Grabe naman.
Hey!
Isang katerba ang cake mo, ha?
Makikita naman na matapos sabihan ni Joey De Leon si Miles Ocampo ng pataba, ay hindi nag-react si Miles kung saan dinedma niya lang ito. Ngayon, marami mga netizens ang inuupakan si Joey De Leon at ipinagtanggol si Miles Ocampo laban sa di umano'y insensitive joke ni Joey De Leon kay Miles Ocampo na sa kaarawan pa man din ni Miles Ocampo niya ito ginawa. Ayon nga sa mga netizens, wala na raw talagang pinagkatandaan itong si Joey De Leon. Hindi raw ba alam ni Joey De Leon na may pinagdadaanan ngayon si Miles Ocampo sa kanyang kalusugan, kaya ito tumaba? Bakit raw ito gagamitin joke ni Joey De Leon? Yan ang ilan sa mga buwelta ngayon ng mga netizens laban sa di umano'y insensitive joke ni Joey De Leon sa katawan ni Miles Ocampo. Agad na nag-trending nga ang pangalan ni Joey De Leon sa Twitter na isa pang sa reaksyon ng mga netizens.
Kaugnay ito, wala pang inilalabas na pahayag o reaksyon sa social media sina Joey De Leon at Miles Ocampo tungkol sa insidente. Ayan, anong masasabi ninyo? Naging insensitive ba si Joey De Leon na mag-joke na ito sa birthday celebration pa nga mismo ni Miles Ocampo nang sabihin nga niya itong ataba raw ng pataba si Miles Ocampo? Ano say mo?